Hello mga ka-Igorot Heart Vlogs, kumusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang tunay na buhay namin dito sa aming lugar, Benguet or Baguio City, na tinatawag ding Highlander o mga taga-bundok. Dito po, puro bundok at mga luntiang kahoy ang makikita, kasama na ang aming mga tanim na sari-saring gulay. Malayo po ang aming bukid sa highway, kaya tuwing anihan, mano-mano naming binubuhat ang mga pananim mula sa garden. Ang layo, pero kailangan nating tiisin. Kung may tiyaga, may nilaga. Paakyat hanggang sa kalsada kung saan nakapark ang sasakyan. Pagdating sa araw ng anihan, nagtulong-tulong po kaming magkakabarangay, kanya-kanyang buhat, kanya-kanyang kumboy. Minsan po kung hindi sapat ang tulong, magrerenta kami ng mga taga-kumboy para makatulong sa pagbubuhat ng mga gulay. Ganito po ang buhay dito sa nayon, simple pero masaya. Dahil sama-sama kami, nagtutulungan. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-Heart Vlogs. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento mula sa aming simpleng pamumuhay dito sa bundok. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat. Ay, ayan si tita oh. Kahit malakas ang ulan, bagyo at ulan man, sige pa rin. Ani para hindi abutan ng bagyo.